Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, nasa gas station kami. <laughs> Basa pa ang aking hair. So pupunta kami ngayon sa Ross kasi mga loves, bibilan ko ng mga, magpapadala ako ng balikbayan box. Ngayon, bibilan ko ng mga pang, alam nyo na, magkakaroon ako ng bagong pamangkin. So bibilan ko siya ng mga ano, ng mga pang damit. Ayan, damit na pang newborn, parang ganon. So, let's go! At mga loves, hindi kami tumitingin ng weather. <laughs> Nag-i-snow. So, ito yung first snow of the year, mga loves. Pakita ko sa inyo. Nakikita nyo ba mga loves? Nag-i-snow. <laughs> Wala kaming kamalay-malay na ano. <laughs> Mag-i-snow pala ngayon. Kung alam lang namin mga loves, di kami umalis. Ayan mga loves, dito na tayo. Diyan tayo pupunta. Ross Dress for Less. Ayan mga loves, oh. <laughs> Nag-i-snow. Papasok tayo. Oh, lamig. Nakaano ko talaga, ang purpose ko talaga ngayon mga loves is magtingin ng mga damit pang babies para sa aking pamangkin. Tapos, tignan natin kung may mga murang sapatos. Ayan, kasi alam nyo na, nagpapabili ang aking <laughs> kapatid. Kita ko mga loves, tingnan nyo tong Columbia. Dahil malamig na nga. Tignan nyo yung price mga loves. $29. Hindi ko makakita ng Columbia na $29. <laughs> So, kukunin ko to. For me, mga loves. <laughs> Para sa ating yarn. Yeah. Sabi mga loves, hindi ko alam kung anong meron, pero ang kalat ng store nila ngayon. Ayan oh. Nakikita nyo ba? Ang dami mga ano sa lapag. Ang dami mga nalaglag. Ayan, tignan nyo oh. Mga nalaglag na mga items. Grabe ba? <laughs> So, dito tayo ngayon sa mga pangbata, mga loves, sa mga sapatos. So, may nakita na ako dito mga loves para sa pamangkin ko. So, $16 na lang. Ayan. Hindi ko alam kung anong brand to, pero size 6 daw kasi siya. Ayan, nakalagay 6. So, ayan ang ating kukuhanin. Ang lalaki na ng aking mga pamangkin, mga loves. <laughs> Mga size nila, mga lalaki na. Ako ibang makitang mga panglalaki na ano, mga loves, na kasya sa pamangkin ko. Puro mga maliliit na yung mga size. Ito na nyo. Ito Skechers. Size 3. Tingin naman tayong pang ano, pambabae mga loves. Sana nito mga loves, oh, size 5. Kaso size 4.5 daw yung kaano ko. Yung kaano ko. <laughs> Pamangkin ko. Tapos tingnan nyo may dumi na. Oh. Kakasukat siguro yun ng iba. Ito. 5.5. Baka kasya rin to sa, baka kasya na to sa ano ko. Sa pamangkin ko. Magkano? $19.
Ayoko naman bumili kasi mga loves nang hindi, alam mo hindi nila kasya. Sayang yung pera natin. So, may nakita pa ako, size 6. Ayan. Sa mga pambabae, wala akong makita mga loves. Ito, size 9 naman. Wala mga pambabae. Nito mga loves, oh, set na siya para sa pamangkin ko. Kasi it's a girl. Yan, di ko alam kung masusuot niya to. <laughs> Pero kunin natin, yan. Mga pang babies. Oh, look at this. Super cute. Ang cute naman ito mga loves. 0 to 6 months. Magkano? $6 lang. Ang cute. Bibilhin ko ito mga loves. Yan. And din natin siya ng mga ano, tag dito mga medyas. Ayan. Super cute. Ayan. Ang cute nito mga loves, oh. Mga loves, super cute ng bib na to. Ayan, oh, silicone bib. Ito yung pag mag-ano ka na, papakainin mo na yung baby like 6 months and ano na, yung mga nagsosolid food. Ayan, kuhanin din natin to. Yan. Ito, mga loves, infant. Super cute. Ayan. Ilang piraso na siya? 1, 2, 3, 4, 5. Pang ano to mga loves? 0 to 3 months. Ayan. Ang baby, madali lang naman mga loves. <laughs> Madali lang sila lumaki. Super cute nito. Ang ganda mga loves, no? Wala akong makita ng mga dress kasi dahil nga malamig ngayon mga loves, kaya ang mga nakalagay dito is mga ano, mga pang winter. Mga loves, may nakita ko mga pang ipit. Super cute. Mga ribbon-ribbon mga loves. Lagay din natin dyan. Pag mga pambabae talaga mga loves, madaling ano no, parang ang sarap bihisan talaga. <laughs> Kaya excited na kami sa ano, sa baby na kapatid na lalaki. First baby niya yun mga loves. Ito ang cute din, no? Baby blanket, extra soft and extra snuggly. Uy! Oh, pangkumot ni baby. Yan. Nakatuwa to mga loves. Oh, ang cute. Tapos ano lang siya, $8. Kasi pindutin mo lang yun. Oh. Pang ano pa to mga loves? 3 months pataas. Yan. Kunin natin to mga loves. Lagyan natin sa cart. Rin to mga loves. Sippy Trainer. Ang cute. $6. Yan. Baka magtampo si Sam at saka si Tali mga loves. Kaso, wala nga mga sapatos na ano. Mga magaganda. Wala mga size nila. Ang kunti. Mga bags, mga loves. Ang unti ng tinda, tignan nyo. Sinimot. <laughs> Ang cute nito. $29 lang. Tommy. Oh, may MK dito mga loves. Oh. Ah, MK. Akala ko MK. AK pala. Alvin. Ano nga? Ann Klein. <laughs> Alvin Klein. Ann Klein. Steve Madden. Wala pa. Nag-uubos na nila mga loves. Siguro pagkatapos ng Pasko, dito sila nagpunta. Kasi tignan nyo naman, walang mga ano. Ang uunti.
Unti ng ano, paninda nila. Mga loves, may nakita ako dito na sapatos. Ayan yun, tinan mo ah. Ayan yung lagay ng mga sapatos. Andun, tapos dito. Ayun. Tapos di ko alam paano siya napunta dito. Buti na lang nakita ko siya mga loves. Ayan oh. Saktong-sakto. Sabi ni ate, 4.5 daw si Samantha. So patay tayo kay Natalie. Wala tayong makita sa kanya mga loves. <laughs> I-check ko kung tama yung size. Pero ayun, 4.5. So tama tong size na to mga loves. Puma, ang cute ng kulay. So kukunin ko to para kay Sam. Hanap ako kay Tali mga loves. Magagalit yun, magtatampo. <laughs> Meron ako nakita mga loves, kaso size 3 naman to. Eh size 4 na daw ang tali. Ay, ano talaga ako makita mga loves. Hinalugkog ko na, wala. Mga loves, size 4 pala to. Ayan, so binalikan ko, nagtingin-tingin ulit ako dito. Ito may nakita akong size 4. $24, Skechers mga loves. Super cute. Ayan, so ito na ang ating kukuhanin for tali. Gusto ko talaga to mga loves, kaso yung size niya kasi oh, malaki. Ayan, lagay natin sa cart. Ayan, meron na tayo para sa tatlong bagets mga loves. Ano ito mga loves, oh, from Vegas. Oh, ang cute. Pupunta tayo ng Vegas mga loves. Suotin natin yan. Lagay natin sa ating cart. Ayan. Ko rin tong jogger mga loves. For $10. Masarap kasi magsuot ng ganito pag ano, malamig mga loves. Yarn. Ang cute nitong Disney mga loves. Mermaid. Little Mermaid. So, kukuhanin natin to. Yarn. Lagay natin dito. Kung nakita mga loves, Marvel. Super cute. Cute siya kasi I like pink. <laughs> Kaya kukuhanin natin to. Ayan. So, mag-check out na tayo mga loves. Hindi ko alam kung magkano ang ating babayaran. But, let's go! Check out, check out! Dami pa mga magagandang ano dito. Oh. Ang gulo talaga dito mga loves. <laughs> Let's go, let's go. Loves, naka-check out na tayo. <laughs> Grabe yung gastos natin. Kahapon, nagpunta tayo sa, ano tag dito, sa Walmart. Nag-shopping tayo yung mga naka 50% off mga Christmas stuff. Tapos ngayon naman mga loves. <laughs> So, sunod-sunod ang gastos natin para sa pamilya talaga. So, yung binayaran ko mga loves is 264.15. So, hindi lang naman para sa kanila lang lahat mga loves. Meron naman ako mga, ano, yung, tawag dito, mga pinamili para sa akin. Pero konti lang mga loves. <laughs> Mostly sa kanila talaga. So, ayan. Kakain muna kami mga loves. Nag-i-snow pa din mga loves. Ayan. Sorry, ang haggard ng itsura ko. Punta man dito sa ano, bilihan ng cake. Di ko alam bakit tayo pupunta dito mga loves. <laughs> Ang cute. So, bili tayo ng red velvet at saka strawberries and cream. Tayo kakain mga loves. Pho noodles and bubble tea.
Nakita ko lang to. Sinearch ko lang mga loves. <laughs> Let's go. Ooh. Ang aming food mga loves. Sana masarap kasi first time namin dito. Ayan. In-orderan ko ng sandwich yung asawa ko. And meron tayong egg rolls. So, let's eat! Nilagyan ko siya ng ano mga loves, chili. Dito naman ako ngayon mga loves sa JCPenney. Isang mall dito sa Jamaica. So, titignan natin kung may mga sale din sila mga loves. Let's go. Tapos lang namin kumain. Nabwisit ako sa Diyosawa ko. <laughs> Kasi mga loves, siya naman yung nagsabi na wag mo na akong orderan kasi ayaw niyang kumain. Eh, kagabi pa kami yung huling kain namin mga loves. Kasi ang asawa ko mga loves pihikan eh. Sobrang picky niya. Ngayon, sabi niya wag ko siyang orderan. So, inorderan ko siya ng sandwich. Sandwich lang naman mga loves. Like, pwede naman yun na hindi naman sasakit yung tiyan niya doon kasi regular na sandwich lang. Eh, ayaw. Nagsayang pa ako ng pera. Kaya sabi ko sa kanya, <laughs> ano, hindi ka naman kako mapapano kung kakainin mo yan. Hindi niya kinain. So, tinake out ko na lang mga love. Arte-arte talaga. <laughs> Pero, hindi ko na naman masisisi kasi nga, American, you know. So, ayun, pagpasensyahan na lang natin <laughs> mga loves. Maakyat ako ngayon kasi titingin tayo pa ng mga kung ano pa yung pwede nating mabili. Dito ako ngayon sa Macy's mga loves kasi wala akong nakita sa JCPenney. May mga sapatos dito. So, tignan natin. May mga sapatos sa panlalaki mga loves. Tignan natin. Ito ay, pag wala yung size. Ito, size 7. Masyado malaki yun mga loves. Tignan natin ito. Ganda pa naman nun. Ito kapareho niya lang din. Size 6.5. Ito pwede na ito mga loves. Size 6 yung pamangkin ko pero carry na siguro yung 6.5. So kukuhanin ko to. Ito pa mga loves. Ang cute oh. So ito size 4. Nautica naman mga loves. So bagay to kay ano, kay Tali. Kunin natin to. Ayan. So wala akong makitang ano mga loves. 4.5. Pwede na siguro yung size 5 kay ano, kay Sam.
Ayan, size 5 mga loves. Ang cute din nito, oh. Nautica. Ayan, napapamahal na naman tayo <laughs> mga loves. Ayan. Let's get this. So, meron tayong tatlo mga loves. Ayan. Para sa mga pamangkin. Loves, tignan nyo. Sperry. Ready na ba kayo? <laughs> Super cute! O, diba? Alam ko matagal pa niya magagamit to. Pero ang cute niya kasi mga loves. O, diba? <laughs> Ang cute. Size. Ano bang size nito? Pang, ano bang size nito? Hindi ko maano mga loves. Ano bang size? Basta ayan na yun mga loves. Kukuhanin ko. Kay Bokninay. <laughs> Bokninay, wala pang pangalan mga loves. Yun lang yung tinatawag namin. <laughs> Ayan. Ito yung mga, ito yung pa yung ibang babayaran natin. Dito ko nilagay. Ayan. So, mabroke na naman tayo mga loves. Super ano yung, sabi ko hindi na ako bibili ng mga kung ano-ano. Kaso alam nyo naman, marupok ako. Basta sa pamilya ko mga loves, maano ako, ganyan ako. <laughs> So ayan, magbayad na tayo mga loves. Check out na tayo. Ang binayaran ko dito ay $84. Ayan, kasi nagbili pa ako nung isang, yung champion na ganun mga loves, sombrero, pero $5 lang yan. So yan, tawagan ko ng aking Diyosawa at uuwi na kami mga loves. Ang lakas ng snow. Let's go home because I'm broke. Char! <laughs> No mga loves, oh, di ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Ayo kasi delikado mga loves. Padaan pag lumakas pa na lumakas. Maaksidente pa. Sana wag. Sa bahay na kami mga loves, kakauwi lang namin. Safe naman kami nakauwi. <laughs> Medyo lumakas lang yung ano mga loves. Nagsama yung snow tsaka ulan. Kaya sabi ko sa asawa ko, kailangan na nating <laughs> umalis. So ayan, ang ating mga pinamili. Ito siya mga loves. Mga pinamili natin, ilalagay ko yan sa balikbayan box. Ito kasi mga loves, napuno na siya. Ayan, hindi ko na siya vinlog kasi nakakapagod mga loves, sa totoo lang. <laughs> Kaya hindi ko na siya vinlog. Ayun yung mga pinamili ko kahapon sa Walmart. Tapos ito may mga blanket pa. Ayan. Tapos ito pa yung isang box. Dapat dalawang box lang siya mga loves. Kaso nadagdagan nga kasi namili tayo kahapon sa Walmart. Tapos yung iba dyan, ilalagay natin dito. Tapos dyan. Tapos ayan yung tatlong box na ipapadala natin. Yan mga loves. So ayan lang mga loves. Ang dami ko na naman 2 PN. Napagod ako. Pinag-duty ako ngayon kasi sabi ko gising ako buong araw. So ayoko mag-duty. <laughs> Tumanggi ang lola niyo mga loves. Tumanggi sa pera. Actually, kailangan ko ng pera kasi sobrang dami ng mga kung ano ng mga pinagbibili ko. Tapos yung pinang ano pa nila sa Pilipinas. Tapos pang bagong taon pa. Tapos sa susunod na ano, pagbalik na Erin sa Baguio, mag-ano na naman siya mga loves, enrollment na naman. <laughs> Alam mo yung inaano pa lang eh. <laughs> Sabi ko, sige lang, okay lang yan. Pikit mata. Mag ano na lang ulit tayo mga loves. Mag <laughs> extra duty na lang tayo. <laughs> Ganun talaga eh.
Tayo ang breadwinner. Ayan, maraming maraming salamat mga loves sa panonood nyo sa aking vlog for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching mga loves. Bye!